Paiimbestigahan ng Department of Transportation ang viral na paghuli ng mga enforcer ng LTO sa isang magsasaka sa Bohol. Tanggal sa pwesto ang limang traffic enforcer na sangkot sa insidente. Saksi si Joseph Morong.
Ito ang nag-viral na video ng paghuli ng limang LTO enforcer sa isang nagpakilalang magsasaka sa Panglao, Bohol nitong Biyernes. Hinuli ang senior citizen na nakita ang may dalang bolo at tila pinagtulungan ng limang LTO enforcer. Ang isa tila inambahan pa ng saksak ang matanda. Sibak na sa pwesto ang limang LTO enforcer, pero paliwanag nila may mga ulat na nakainom umano ang lalaki kaya nila ito dinakip. Pero sabi ng Transportation Department, kahit pa.
We are the people's servants and not their lords. Wala pong mag-justify sa nakita nating dahas na ipinakita ng ating mga law enforcers.
Pinaiimbestigahan agad ng DOTR ang insidente. Hindi nagpakilala ng panahon na yon, pero napag-alamang kapatid daw ng dating vice mayor ng Panglao ang magsasaka.
It doesn't matter kahit sino pa yan, no? Kababayan natin yan eh. Citizen yan eh. Kung kapatid ni ganito, kapatid ni ganito, walang kapatid, walang kilala sa gobyerno, it doesn't matter.
Na-hospital din ang matanda dahil sa masakit na katawan at high blood. Ayon sa DOTR, may operasyon noon ang mga LTO enforcer galing sa Cebu laban sa mga kolorum ng mga sasakyan sa Panglao at nagkomento umano ang hinuling lalaki.
Bakit ang hinuhuli nyo lang yung mga mahihirap? Puro motorcycles kasi talaga yun. Doon nagsimula.
Pinare-review na ng Department of Transportation yung protocol ng paninita ng mga enforcers sa mga motorista para masiguro na hindi daw ito naaabuso. Kahit daw si Transportation Secretary Vince Dizon nagtataka sa madalas niyang nakikitang paninita sa mga motorsiklo. Pero hindi naman aniya ititigil ang mga operasyon habang may nangyayaring pagrepaso.
Laging pinapara at tinatabi ng mga law enforcers sa daan. Tinatanong ko na, bakit kaya? It is incumbent on law enforcers especially to always exercise maximum tolerance. No? Hindi po pwedeng ganon. Lima po sila, nag-iisa po si Mang Bert.
We apologize profusely for it happening.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.